Oh guys, so, nagtrabaho ko akong nanay ani sayo kayo nagmata mga alas kwatro. Ay bantanaw na ko ano sayo siya kamata na siya, gutom na siya. So mao to nagpalit na yung kog carrots nga mga bali lima ka buok. Yung prito isda para sa iya ha. Yun no. Nindot kaayo ang carrots guys para sa low carb. Himuon ni ano. Naman may juicer, so i-juice na mo ni ana. Ayun no. Hugasan sa nato kay para limpyo. Pagkahuman nato hugas ana, ni ato ana ng pikas-pikasyon. So bago na manghilos ata kay para limpyo ang palibot. Ayun ana gyud dapat. So ana. So sugod na ta og kuan guys, slice aning mga carrots. Ginagmayo nato kay para dili mo ambak sa ato ang juicer. Moambak man gud na og kuan og dako nya dili ba gid mo andar, ungot man. So mas maayo ginagmayo na siya. Na o pwede po na kilawon guys, lami po na siya kilawon. Ya kay wala naman kay ngipon akong nanay, so i-juicer na lang yun nato ni. Nindot po na siya guys, isagol apritada. Sagulan pag ginagawa ni ko ano, sagulan nako og kalabasa. First time na ako nagsagol kalabasa ni. So ayun, kakita ra pod kog kuan mga video nga nagsagol sila og kalabasa ug uban pang mga mga kuan, mga vegetables. So nindot kaayo di ay. Pwede kayo na sibon sagulan og luya ug uban pa nga mga kuan niya, mga lamas. So ayun, gitilawan nako ang carrots. So lami man di ay guys, lami sa kilawon. So yan. Butang na nato sa tuang juicer, hinay-hinay. So naa na nagtulo nga juice oh. Nindot na kaayo ni guys, lami kaayo. Nindot ni siya kada buntag ba. Pagmata niya, mao na niya ang imnon ani bago matug. Mag-inom pod siya ani. Nindot kaayo gyud guys. Nindot kaayo ni nga nga kuan. Uh, pang diet nila. So akong nanay kay naa sa setenta y siyete anyos. Pero baskog pa. So sa una guys nga wala pa mi ga kuan ga juicer. So wala pa siya ga low carb, siya balik-balik hospital. So mao to, uh, we decided na i-low carb siya by faith. So ngayon pod mi og guidance kay Lord ani unsay mas maayo. So kana anti nag-research pod ko uh, unsay mga uh, pampababa og sugar. So yun, tanawa finished product ko, nindot kaayo, yellow yellow oy, klaro kaayo og carrots ug kalabasa guys. Tanawa tanawa oh. Oh, nas nanay intaw nagpaabot sa lamesa. Ah, tara guys, butang na nato na sa baso. Ayun, nindot og texture oy.
Tanawa. Oh. Wah. Duta oy. No, i-serve na to kay nanay. So ayan, di na to kalimtan atong mga ginikanan nga atimanon. No? Maabot sila sa edad nga mga senior na sila, maglisod na sila glihok, di na sila katrabaho. So kita na po ang magatiman sila. So mao ni ako sa giimbestigar og ganahan ba, so satisfied kayo guys. Mm, ah grabe oy. Hurot man gyud oy. Kana nagpanat gyud nay. Na. Mm, hurot oy, tilok bay. Ayon, pagkahuman istorya-istorya dahil mi ni nanay mahitungod sa mga about sa kinabuhi ra gud. Tahay. So, yun, balik na pud ko sa work si nanay, balik na bugtog. So kadto guys, daghan kaayong salamat sa mga nagatan-aw. Till next time, bye.